Yung nanay kong hindi napapagod sa kakautang pero ako tong anak ay pagod na pagod na sa kakabayad. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Juliet. Si Juliet daw ay isang single mom at meron po siyang dalawang anak. At ngayon daw po ay engaged na itong si Juliet sa kanyang partner na four years and eight months na. Wala daw pong kahit anong problema sa kanyang partner at okay daw po sila kahit sa mga bata. Ang tanging problema daw po ni Juliet ay ang kanyang pagiging breadwinner sa kanyang pamilya. Sa ngayon po si Juliet ay isang O F W na buntis daw po siya nung siya ay eighteen years old pa lang. Nagsama daw sila ng dalawang taon nung una niyang naging partner. Pero naghiwalay daw po sila sa dalawang dahilan. Dahil ang sabi daw po nung una niyang naka-live-in ay napapagod na siya dahil sa pamilya ni Juliet. Dahil halos lahat na lang daw ng pinagtatrabahuhan ni Juliet ay napupunta sa sarili niyang pamilya. Pero hindi naman daw yun totoo kasi yung iba niya daw pinagtatrabahuhan ay napupunta daw sa pagbabayad ng utang dahil nung siya daw po ay nanganak, umabot daw po ng one hundred thousand ang bill nila sa ospital. At ang pangalawa daw pong dahilan ng kanilang paghihiwalay ay nang babae daw po yung ex-live-in partner niya. Kaya naghiwalay daw po silang dalawa na involved daw po at kasama sa problema yung kanyang mga magulang. Medyo sang-ayon naman daw siya dun sa unang sinabi ng kanyang ex kasi yung nanay niya daw po talaga ay palautang. At umaabot na daw po si Juliet na mapagod sa kakabayad ng utang ng nanay niya. At para mapaiksi na lang daw yung kwento, meron daw po siyang bagong partner ngayon. Ito na po yung four years and eight months niya ng jowa. Gusto na daw nilang bumuo ng sarili nilang pamilya pero nandito pa rin daw yung senaryo na siya pa rin daw ang breadwinner ng pamilya nila. Kakabakasyon lang daw ngayon ni Juliet at kababalik niya lang daw nung January. Umuwi daw si Juliet ng Pilipinas na walang-walang pera na para daw kasalanan niya pa bakit umuwi siya ng Pinas nang wala man lang daw dalang pera. Doon niya daw kasi nakita yung utang ng nanay niya na doble ng kanyang sinasahod. Umuwi daw siya na kung ano yung iniwanan niya mga damit ng anak niya at pagbalik niya ay yung pa rin daw. Umuwi rin daw siya ng Pinas na bawal magtanong kung saan napupunta yung perang pinadadala niya dahil ang dating daw sa kanyang pamilya ay para siyang nanunumbat at sinasabihan pa raw siya ng mayabang. Sa ngayon daw po si Juliet ay thirty-two years old na at lahat daw po ng kanyang buong sahod ay pinadadala niya sa kanyang pamilya dahil nandun daw po yung kanyang mga anak. Okay lang naman daw sana yon, ang problema lang daw ay nauubos yung pera sa pagbabayad ng mga utang ng nanay niya. At kahit ganun daw po yung nangyayari ay bawal din daw po siyang magreklamo. Ngayon ang iniisip ko, gusto ko nang bumuo ng pamilya kaso natatakot ako na baka matulad lang sa una kong nakarelasyon. Napagod na lang din siguro siya dahil yung nanay ko ay hindi talaga nahihiya kapag walang pambayad ng utang ay lalapit talaga sa aking ex-live-in partner para humiram ng pera pero wala nang bayad-bayad. Masama po ba akong anak kung gusto ko na mag-focus para sa pamilyang bubuuin ko? Kasi ngayon bawal akong mawala ng pera dahil pagkakailangan nila at nanghingi sila, kailangan meron akong agad na maibigay. Dahil kung hindi, sasabihan lang nila ako ng mayabang at makapalang mukha ko. Hindi po siya napapagod sa kakautang samantalang ako ay pagod na pagod na sa kakabayad. Ayoko pong dumating sa point na mawala na naman ako ng partner ng dahil sa kanya. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Medyo marami na tayong ganitong kwento pero napakahirap lang talaga kasi nga kailangan mo magtrabaho pero kailangan mo ring alagaan yung mga anak mo. Kaya lang hindi natin yun magagawa ng sabay kaya kailangan natin ng titingin sa ating mga anak.
Anak. Kaya lang kasi minsan dahil alam nila na kailangan natin sila para gumabay sa ating mga anak, dito na pumapasok yung medyo naaabuso na pagdating sa pera. Siguro para kay Juliet, aralin mo na mag-manage ng pera, hindi pwedeng lahat ay ibibigay mo sa kanila. Kailangan mo magtabi kahit papano para pag umuwi ka ng Pilipinas at gusto mo na talagang bumuo ng pamilya ay may madudukot kang pang-umpisa. Para sa akin lang naman kasi, pag ganito na yung sitwasyon, parang wala na akong pakialam kahit ano pang masasamang sabihin nyo sa akin kasi iniisip ko dito ay yung future ng mga anak ko. Minsan din kasi kaya natin ibinibigay yung mga gusto nila kahit medyo labag na sa ating kalooban dahil ayaw natin na masabihan tayo ng hindi magaganda. Kaya lang kung palagi mo silang pakikinggan, paano naman kayo? Paano yung future ng mga anak mo? Para ka na lang nagpapakapagod sa wala. Dapat niyan mag-set ka ng limitations. Tapos aralin mo din kung paano mo ima-manage yung perang kinikita mo para kahit papano may matira sa inyo. At para sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. Kaya shoutout muna natin si Ces Dam, Maria, Monica, Princess Cabeza, at ang pinakahuli pero pinakapogi si Kuya John Peliazar, aka Motoding Riders Club. Kaya yun lang! Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!